Hello guys! For today's video, ato na yung isgutan about when kami nag-start magtinda ng asawa ko. Way back in 2015, nag-start mi og paninda. Kay nahitabo ni tungod kay ang akong silingan sa una dili nakatinda kay nabalhin na sila, balik na sila og puyo dito sa ilahang balay, distansya ra dinhi. So nakaana ko nga huna-huna ko layo na kay tindahan. Akong giingnan akong bana nga ay kita na maninda kay walay tindahan diri nga layo kayo ang mga tindahan ba.
Jen?
Ah. So mao na to, guys. Di namin nipalit, so naputol na tong istorya. So mao na to, naninda na mig sugod. Ang una pa di ay kay pagkamaan sa akong bana o tindahan, fish pond man ni sa una. Eh, man na himo na niyang tindahan ay pagsulod nako, suka pa man niyang gikumpara, suka pa'y sulod. So mao to pagsulod nako, gatrabaho man ko, kay na ko 1,000. Diba, next na kinsinas na ko sweldo, pagsunod ako sweldo, ako na po siyang gikahinan og 1,000. Kaya sunod na pod, na tong bugas na ako gi kumpra kasako ra gud. Yan siya na gadungag ato. Nanto niya ni kaluy-as Ginoo ni daghan-daghan nato ang kuan, giruling ra pud nato. Siya may gabantay kay gatrabaho man ko sa una. Or gabantay siya sa among bata babayi. So kaluy-as Ginoo na okay naman pod. Or mo pod lagi kinahanglan ko ka magkontrol. Kay naa man gyud mga silingan nga mangutang. So ikaw na mo kontrol, ikaw na pasabot usahay. Saon nimo nga dili gud siya ingon nga halos utang na lang gud pod.
So kung mapautang mo gyud ka kay naa jud mahangyo, maluoy ka, limit ra ka. Or wala kabot 100 or 100 ra ba. Pangutana nimo kanus-a mabayad. Dili siya maayong bayad, ayaw na pautanga pasunod. Kay luoy man pud kaayo imong tindahan. Nya gakaon ba ta everyday. Mo sabon pa ta, mo shampoo, nya naa pa tay mga itoy, tay mga bata. So mao na naa ra gyud nimo ng kontrol nga ikaw tindera. Di man pwede masige tag kaluoy kay may nang mangumpra ta, pwede ra ta mangutang didto sa atong kumprahanan. Dili man. So naa ra gyud natong tindera ang kontrol.